So ayan po mga ka-curious, grabe po ang init ng balita ngayong araw. No? Ang mga impeachment complaint po kasi laban kay Vice President Sara Duterte ay opisyal ng verified. So anong ibig sabihin po nito? Ano po ang susunod na hakbang? At bakit tila po may delay? So tara po at pag-usapan natin lahat ng ito. Mula po sa umpisa hanggang sa dulo. Kaya huwag po kayong bibitaw at sigurading naka-like and subscribe sa ating channel. So bago pa natin talakayin ang mga detalye, balikan muna natin, no, kung paano po nagsimula ito. Alam niyo po kasi ang tatlong impeachment complaints laban po sa kay Vice President Sara Duterte ay nahihain na noong huling bahagi po ng nakaraang taon. Ang mga reklamo po ay may kaugnay sa umano'y misuse ng confidential funds, no, sa Office of Vice President at Department of Education. So ayon po sa mga paratang, maling paggamit ng pondo ang naging dahilan kung bakit ito po ay naisampa. At hindi po basta-basta ang reklamong ito ay uh, dahil ito po ay verified at uh, verified ng House Secretary General na si uh, Reginald Velasco. So verified na po ito, kumbaga sa Facebook, no, may blue check na legit na talaga. So sinasabi rin po ng mga nagsampa ng reklamo na ang confidential funds daw ay dapat na ginagamit sa tamang paraan. Ngunit imbis po na mapunta po sa tamang layunin, ito raw po ay naabuso. So ang mga isyu pong ito ay uh, seryosong banta talaga, no? Hindi lamang po sa tiwala ng publiko, kundi pati na rin po ta- talaga, no, sa integridad ng posisyon ng uh, Vice President Duterte. So dahil po dito, ang mga reklamo ay umani po ng atensyon mula sa iba't ibang sektor. So ngayon nga po, alamin po natin ang takbo ng proseso. Well, ayon po sa saligang batas, ang impeachment ay may malinaw ngunit mahabang-mahabang proseso. Kaya, kailan ba talaga ito maaaring umusad? Narito po ang tinatayang timeline natin. Well, January thirteen, no, magre-resume po ang sesyon ng Kongreso pagkatapos ng holiday break. So, ang mga miyembro po ng House of Representatives ay magbabalik para talakayin ang mga nakabinbin na usapin. So, kabilang na po ang impeachment complaints. Now, January twenty-seven o twenty-eight, well, dapat maisama sa order of business and House Speaker ang impeachment complaints. Base ito po sa itinakdang uh, panuntunan na nagbigay or nagbibigay po ng sampung araw para sa para maisama ang mga anumang bagong usapin sa plenaryo.
And January thirty, kailangan po na ma-refer ito sa House Justice Committee. So magsisimula or magsisimula na po, no, ang uh, mas masusing pag-aaral sa mga reklamo upang matukoy kung ito ba talaga ay karapat-dapat na ituloy. Narito, narito po ang twist, no, mga ka-curious. Ayon po kasi sa kay Secretary General Velasco, no, ay uh, maaari pong maantala ito ng ilang araw dahil po nais niyang bigyan ng pagkakataon ng ibang miyembro ng House, no, na maghain ng karagdagang reklamo o mag-endorso ng mga naunang mga complaints. Eh, imbis po na January thirteen, ayan, so baka January sixteen pa or January sixteen pa niya po ito ma- maipasa. So mukha pong nagiging komplikado ang timeline. Okay? So ano po ba sa palagay niyo, mga ka-curious? So dahil po dito, ang uh, maaaring tanong natin, so bakit tila po nagkakaroon ng delay? Okay? At bakit hindi ma mausad-usad, no, itong uh, sinasabing uh, uh, impeachment? Well, una po, wala pong malinaw na deadline sa rules ng uh, impeachment tungkol po sa pag-transmit ng complaints mula po sa Secretary General papunta po sa House Speaker. So dahil po dito, malawak pong interpretasyon ng timeline. So maaari pong hindi rin doon nakatuon, no, sa binigay natin na timeline, ngunit well, those are just possibilities again, no? So maaari po itong gawin, no, uh, or maaari pong gawing dahilan, no, ng ilan upang uh, sadyang patigilin or pat or patagalin pa, no, ang proseso. So ayon nga po kay Velasco, gusto niyang makipag-usap, no, sa ibang miyembro ng House para tiyaking walang masasagasaan. Right? So bagamat mukhang makatwiran po ito, no, hindi po maiwasan ang mga haka-haka na maaari pong intentional ang delay upang magbigay daan para sa mga, well, alam naman po natin, yung mga tinatawag natin na political maneuvering. Okay, so ang ganito pong sitwasyon ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas malinaw na panuntunan sa impeachment process. So halimbawa, kung may nakasaad sa eksaktong bilang ng araw kung kailan po dapat maipasa ang complaints, well, uh, mas magiging mabilis po ang proseso at mawawala po ang agam-agam ng publiko. Diba? Ngunit sa kasalukuyan po, mga ka-curious, tila po isang gray area, no, ang rules sa impeachment. Kaya maaari pong magamit po ito, no, sa iba't ibang paraan. Now, so sabihin na po nating umusad, no, or umusad na itong uh, impeachment, no, sa House of Representatives. So ano naman po ang mangyayari sa Senado ngayon? Okay? So ito po ha, mga ka-curious, real talk lang po tayo. Malabo po itong mapag-usapan bago ang eleksyon.
Bakit po? Dahil unang-una, priority po ng senador, no, ang ibang agenda at hindi po ito. Pangalawa, magbe-break po ang Kongreso sa February eight at babalik pa sa June. So malaking gap, no? Malaking gap po ito na sigurado pong makakaapekto sa momentum ng impeachment complaints. So, ayan. At huwag po natin kalimutan, no, na sa Senado ay talagang may sariling proseso na kailangan po sundin. So kailangan pag-aralan ang articles of impeachment na manggagaling sa House. At kung pagbabasihan po ang kasaysayan, well, madalas tumatagal po ito ng ilang buwan bago pa umabot ang resolusyon. So kung kaya, para po sa mga umaasang makakita ng mabilisang aksyon, <laughs> well, ito po mga curious, no, baka kailangan ninyong maghintay ng mas matagal pa. So ngayon nga, no, mga ka-curious, bakit nga ba, no, mahalaga po ang impeachment na ito? Well, una po, ito po ay isang usapin ng pananagutan. Okay? Kung may katotohanan ang mga paratang, dapat panagutin ang sinumang nagkasala. Okay? So hindi po natin, again, no, uh, binabase sa interes ng iba, no, interes politika ng iba. Ngunit alam naman po natin, uh, kung ito man naman, no, kung ito man po ay walang sapat na basihan, well, dapat din pong linisin ang pangalan ng mga inakusahan. Okay? So sa parehong kaso, ang interes ng bayan ang dapat po na mangibabaw. Diba? Ikalawa po dito, of course, yung tinatawag natin na transparency, no, sa paggamit po ng pondo ng gobyerno. No? Ito po ay napakahalaga upang mapanatili po ang tiwala ng publiko. No? Ang anumang, ang anumang uh, misuse, no, ng pondo ay hindi po lamang isang paglabag sa batas, kundi isa pong pagtataksil sa tiwala ng taong bayan. Okay, huwag po natin kalimutan na taong bayan ang nagluklok sa sinumang mga opisyal, no, na namamahala, no, sa ating gobyerno. Kaya taong bayan pa rin ang dapat masunod. Kaya dapat po nating bantayan ang isyong ito, no, upang masigurado ng tama talagang mangibabaw. Okay? So habang sinusubaybayan po natin ang mga impeachment na ito, dapat din pong tingnan natin, no, ang mga posibleng reforma, no, sa ating sistema. Una po, kailangan ng magkaroon ng malinaw na deadlines para po sa bawat hakbang sa impeachment process. Ang kawalan po ng deadline ang nag, ay nagdudulot lamang po ng delay at ang uh, at ng posibilidad din, no, ng pag-aabuso sa proseso.
Ikalawa po dito, well, dapat magkaroon ng masig mahigpit, no, na monitoring at evaluation sa paggamit po ng confidential funds, no? Kung may uh, transparent or kung mas transparent pa ang proseso, well, mas mabaw- mababawasan, no, ang pagkakataon para po sa mga maling paggamit dito. Okay? So ang mga reformang uh, kagaya po nito, no, ay hindi lamang po makakatulong, no, sa kasalukuyang issue, kundi pati na rin po sa mga susunod pang administrasyon. Right? So, ano ba dapat natin na maging respond po dito, no, bilang mga ka-curious, no, na taong bayan? Again, so ang bawat po na dapat po nating malaman na ang bawat opisyal ng gobyerno po ay may responsibilidad na gamitin ang pondo ng bayan ng tama at tapat. Kaya kung kaya, no, ang maling paggamit po ng pondo ay isa pong seryosong paglabag, no, ng, na kailangan talagang managot ang sino man, no, kahit sino pa ang nasa posisyon. So tayo po, no, ng mga nakasubaybay parati, no, sa mga takbo ng politika dito sa ating bansa, subaybayan talaga natin ang mga isyu na tulad nito sa, dahil po sa pamamagitan ng uh, pagkuha po ng mga balita mula sa uh, mga kagaya nito ay again, of course, magkakaroon po tayo ng awareness. Kung kaya dapat rin nating piliin yung mga mapagkakatiwalaang mga media outlets. Okay, so makilahok din po tayo sa mga diskusyon, no, upang magbigay rin po ng suporta, no, para sa pananagutan at transparency. Sunod po dito, of course, ng impeachment ay again isa pong uh, legal, no, at demokratikong proseso upang masiguro po ang pananagutan ng mga opisyal. So mahalaga po ang pag-unawa sa mga hakbang nito mula po sa pagsasampa ng reklamo hanggang po sa resolusyon nito. So alamin po ang mga panuntunan, no, sa impeachment process tulad po ng timeline at mga responsibilidad ng bawat uh, sangay ng gobyerno. Maaari rin pong magbasa ng mga artikulo o manood po ng mga videos. Kagaya po nito na of course may, upang maipaliwanag po ang mga legal na aspeto pagdating po sa impeachment. Now, ang confidential funds po again, no, ay dapat na maging uh, dapat nating gamitin, no, ng naayon talaga sa batas at uh, sa tamang layunin. So, ang transparency again sa paggamit ng pondo ay of course mahalaga upang maiwasan po ang corruption. So, suportahan po natin ang panawagan para sa mas mahigpit na regulasyon sa paggamit ng confidential funds. Pwede rin pong mag-sign, no, ng mga petitions o sumali sa mga advocacy groups na nagtutulak po para sa transparency sa gobyerno. Dahil kung wala pong mag-action, well, hindi rin po ito mabibigyan ng aksyon. Sunod po dito ang kawalan ng malinaw na panuntunan tulad po ng deadline sa proseso ng impeachment ay again, talagang nagdudulot po ng delay at pagkakataon para sa mga politika na mahimasok. Okay? Tinatawag po natin na political maneuvering. So ano pong dapat natin gawin? Hikayatin po ang mga mambabatas na amyendahan ang mga batas at uh, patakaran upang gawing mas malinaw, no, at epektibo ang impeachment process. So maaari pong gawin ito sa pamamagitan po ng paglahok sa mga konsultasyon, pag-email po sa mga kinatawan, o pagsuporta sa mga reformang panukala. And last po, no, no, ma, again, no, na isa sa mga nakita natin dito, ng kalalabasan po ng isyong ito ay talagang direktang makakaapekto sa tiwala ng taong bayan, no, sa pamamaha, sa pamahalaan and of course sa demokrasya ng bansa. Kaya mahalaga po ang aktibong parte, partisipasyon, no, ng bawat Pilipino. Tayo po dito na nanonood, no, sa ating channel. Magbigay ng opinyon at tumulong po sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon sa social media. So huwag pong magpakalat ng maling balita at hikayatin po ang iba na maging mapanuri. So maglaan po ng oras upang makibahagi sa mga pampublikong talakayan o makiisa sa mga rally, no, kung kinakailangan. So ayan po mga ka-curious, no? So ano po ba sa tingin ninyo? So taktika lang ba ito? Or ito po ang mga kagaya ng mga delay na ito o sadya pong parte ito sa mga proseso? So i-comment nyo po, no, ang inyong mga opinion sa baba at pag-usapan po natin iyan. At syempre, huwag pong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe at i-hit po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating balita at analysis. Hanggang sa muli, ito po ang Ka-Curious Balita, ang inyo pong Kakampink tagapaghatid ng totoong balita. Salamat po sa panonood at magkita-kita po tayo sa susunod nating video.